Inalis na ng pamahalaan ang price freeze sa langis, pero sa paglilibot ng U N T V News, marami pa rin ang nahihirapang magpakarga dahil karamihan sa mga gasolinahan, kung hindi man sarado, ay limitado lang ang supply. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Nagkukumahog ngayon ang mga motorista dito sa Bataan para magpakarga ng gasolina at diesel sa pangambang baka tumaas na naman ang presyo ng produktong petrolyo.
Simula pa noong Biyernes, hindi na mapatid ang mga consumers nang malamang tatanggalin na ang bisa ng Executive Order eight three nine. Kaya naman ang mga gasolinahan nagtakda ng limit price na maaaring maikarga ng mga motorista.
Sobrang dami na yung pagdating mga four o'clock siguro. As in yung mga sasakyan hanggang doon na sa dulo, five hundred lang. five hundred pesos, especially sa diesel.
Wala namang magawa ang mga drivers kundi bumili kahit limitado.
Pupultan ko sana eh. Ala na, five hundred lang daw.
Papakarga pa rin, eh, kailangan pa rin eh.
Kung sa Bataan limitado ang supply, pagdating sa Zambales, may ilang mga gasolinahan na wala nang maibenta sa mga consumers. Sabado pa lang daw, ubos na ang stock nila ng diesel. Sinamantala daw ng mga motorista bago mapawalang bisa ang E O eight three nine.
Walang makarga na diesel eh.
Nung last Friday po, actually hapon, nagdagsaan po yung nagkakarga noon. Dumadami, parang nagpa-panic buying sila.
Maubusan nga raw po sa iba kasi magtataas nga raw yung diesel kaya nagpupultang na sila. Tsaka nag-i-stock sila ng mga diesel. Drum-drum nga po yung binibili dito eh.
Itinanggi naman nila na iniipit nila ang stock nila para isabay sa pagtaas ng presyo nito. Ang mga driver naman, para mga batang nagmamakaawa sa mga oil companies na huwag silang pahirapan.
Magtataas man, konti lang sana, huwag naman sobra kasi pag nagbaba, twenty-five fifty lang eh. Eh kung magtataas, biglaan, kawawa naman kami.
Nangako naman ang mga dambuhalang kumpanya ng langis sa pagpapawalang bisa sa E O eight three nine na hindi nila bibiglain ang pagtataas ng presyo. Benedict Galazan para sa Hataw Balita, ang U N T V News Worldwide.